Alaala twenty twenty-five R M N News Special Coverage.
Mga lapida sa isang sementeryo sa Albay, pininturahan, pangalan ng mga yumao, nabura. Kasama mo mula sa R M N Legazpi si Radyoman Leo Barcellano.
R M N Live Report.
Nabigla ang mga sepulturero ng ilang mga sementeryo pampubliko sa ilang bahagi ng Albay. Ito'y matapos na dumating mula sa labas ng kanilang binabantayan ng mga sementeryo at nagulat sila dahil pinunturahan o pinturado na ang lahat ng mga pansyon sa loob ng sementeryo. Lahat na pangalan, burado na dahil kinulayan ito ng pinturang puti. Ayon sa sepulturero, agad silang nagtungo sa barangay captain para ipatala sa barangay. Kaagad din na nagtungo sa loob ng sementeryo ang barangay council, pinicturan at nagtungo naman sa himpilan ng pulisya para magkasabay na magsagawa ng monitoring kung anong grupo ito ng mga tao nang siyang nagsasagawa ng pagbura ng mga pangalan sa mga pansyon sa loob ng sementeryo na hinihinalang isa hanggang apat na persona ang may kagagawan ng pagbura ng mga pangalan na una nang naulila ng kanilang mga mahal sa buhay. Todo ang bantay ngayon ng mga barangay council, ilang miyembro ng P N P para arestuin ang naturang mga suspect at papanagutin sa kanilang anyay vandalismo o pagbura ng mga pangalan sa pansyon. Kasama mo sa R M N Legazpi Albay Province, Bicol Region, Radyo Manleo Barceliano, Tatak R M N.